So guys, oh, napadaan kami dito sa ano, Barangay Adria Luna, Naujan, Oriental Mindoro. Kasi guys, may truck na nakataob, nakatagilid. Ayan. Tapos tingnan mo guys, yung giya yata ito kung tawagin, putol. Tapos guys, yung nakakakilabot din eh. Diyan sa bahay na yon, doon dati na aksidente yung ambulansya. Halos katapat lang. Katapat mismo, katapat. Yan oh, tingnan mo guys, kung mapapansin nyo, putol yung giya. Tapos yung ano niya, oh, yung sa gulong niya guys, tingko tapos biak yung gulong. Siguro ano, ang dahilan na rin, baka nabangga o nakatulog yung driver o madulas yung daan. Yan oh, naka-plaster pa oh. So yan oh, kung mapapansin nyo guys, naka-plaster pa yan. Tapos yung windshield niya guys, oh, basag. Yung windshield niya oh. Wala na. Yan guys, oh, dito lang yan sa... Tapos nung nakaraan, doon naman sa banda ron, yung minibus ng Bodaco, na aksidente din. Kakakilabot pala din sa parte ng Adria Luna, dami na aksidente. Oh. So guys, oh, yung poste ng ilaw, oh, talsik. Yun na yung poste ng ilaw, oh, talsik. So yan, dito pala guys tumama, yan oh. So yan, dito sa guys tumama. Tapos yung street yata ng ilaw, yan yung ilaw na yun, oh, talsik. Kumusta kaya yung driver na rin? Sana okay lang. Ano, katapatan lang nung ano, dati dun na aksidente yung ambulansya. Yan. Lapitin nga talaga guys to sa aksidente.
Sarili yata.
Sulit, sulit.
Sarili wari.
Yung minibus dun sa kabilang are, dun aksidente. Lapitin.
Walang patay yan, walang patay yan.
Sana ayos pa yung driver na rin at sakay.
Ilan sila dyan? Dalawa. Oh.
Kawawa naman. Sana okay lang yung driver na rin guys. Yan. Talsik oh. Ay. Biak. So guys, okay na. Ride safe. Ingat po sa ating lahat. Hindi natin malaman kung antok o madulas ang daan o may mga naliko. Yan, kaya nabangga. So guys, okay na. Bye bye. Ingat.